Copy-paste na naman po etong si Bato dela Rosa. Nagiging hopeless daw ang sitwasyon. Hopeless na daw sila. <laughs> So ano po ito? Drama? Ano po ito? Talagang hopeless kayo? Nakikita niyo talaga na dahil kayo ay nasa panig ng kadiliman at kasamaan, ay talagang ganyan ba? Ganyan ang mararamdaman. Hopeless. Hopeless na po ba kayo na makakita ng liwanag? Yan po ba ang ibig niyong sabihin, Mr. Bato dela Rosa? Hopeless na rin po ba kayo na kahit papano ay maging clear yung conscience niyo? Dahil napakahirap ano ho, habang kayo po'y tumatanda, ang konsyensya niyo naman ay lalong inuusig na napakaraming mga negatibong bagay. Talaga pong mahirap yan. So copy-paste, nakikisakay kay Sara Duterte, etong si Bato dela Rosa. Sabi niya dito, gusto ko lang iparating na kung ano man yung hinanakit, ano man yung nararamdaman ng ating pangalawang pangulo ng bansa, ayan din ang aking nararamdaman bilang isang Pilipino. Wag na wag mo mababanggit na ikaw ay Pilipino, damuko ka, dahil ang pinagsisilbihan mo ay ang mga Duterte, Mr. Bato dela Rosa. Maliwanag? Hindi po kayo Filipino citizen. Ang mas masaklap doon, nagkukunwari kayong senador ng bayan. Ay una nga, hindi naman kayo Filipino citizen. So talagang wala kayong malinaw na intensyon at magandang layunin para sa mga kababayan natin. Kayo po ay senador ng mga Duterte. Hindi naman siguro yan lingid sa kaalaman ng marami nating kababayan. Ano ho? Kaya huwag niyong gagamitin yung bilang isang Filipino. Ay, naku Lord, itong mga ito talaga. Diyos ko po, ano ho? Ha? Bilang isang Pilipino, talaga ba? May monopoly kayo sa kuno ay pagmamahal sa sarili o sa ating bansa? Ang labo, napakalabo po kasi dahil hindi naman yan nararamdaman ng mga kababayan natin at lalong hindi yan nakikita sa mga kinikilos at gawin niyo po. Ganun na ganun din ang aking pakiramdam or nararamdaman. The more I talk about all these things, the more na nagiging hopeless ako sa sitwasyon. Di ba? Hindi mo matumbok. Ano ba ang gusto niyong iparating? Ito ba ay drama? Ito ba ay katotohanan na talagang hopeless kayo? Hindi mo talaga ma-identify kung ano na ang patutunguhan na itong mga katulad ni Mr. Bato dela Rosa. Senator Bato dela Rosa empathizes with the Vice President Sara Duterte after the latter lamented alleged assault against the Kingdom of Jesus Christ during the religious sect's 39th anniversary celebration on September 1. Oh, ayun. So ano naman to? Hindi ba natin expected na kayo ay makikisimpatya kay Sara Duterte? Alangan naman kasing makisimpatya kayo doon sa mga kapulisan. Eh, hindi niyo naman siguro alam ang proseso ng batas.